Ha? <clears throat> Gagawin dito, change oil lang muna. Nagpabili tayo ng diesel, tatlong litro. Daming laman. Ito yung air filter, tatanggalin mo rin yun. Yan. Ang gagawin dyan mga boss, linis karburador, spark plug, hugasan yan, tapos flashing tayo ng diesel. Tanggalin mo muna ito yung, ano, yung karburador. Tapos pagkatapos niya mga boss, okay na yan. Yan. Kasi nalubog to sa baha mga boss. Tumawid, tumawid sa baha, tapos nalaglag sa spillway. Bubong ang sumayad. Nakatihaya ang gulong. Yan, yan ang nangyari dyan mga boss. So, syempre kahit hapon na, oh, madilim na mga boss. Gagawin natin kasi kakalawangin to. Yan, pag nagawa naman yan, nalinis. Ganun lang ang ginagawa dyan mga boss. Oh. Kasi kahapon pa yata to. Hindi dinala sa atin, medyo pahapon na. Okay, basang-basa. Oh. Ito, tanggalin mo na ito, wala na yan. Oh, oh. Basa. Ang dami oh. Pinasok. Oh. Okay. Linis-linis lang yan mga boss. Babanlawan lang yan. Tapos yung, oh, daming layak-layak. Okay. Oh, oh, oh. Daming mga sangat-sangat oh. Pati ba yan? Rusi yan eh. Huhugasan lang yan. Okay. Choco na gatas. Gatas na choco. Ang dami niya mga layak-layak. Basta yan lang ang gagawin. Change oil. <clears throat> Pagka change oil, flashing. Pagka flashing, linis ng karburador. Pagkalinis ng karburador, yung spark plug, lilinisin din kasi basa yan, hindi yan naandar. Pag nagkakuryente na yan, okay na yan. Kasi nasisipa naman. <clears throat> Oo. Ayan, basa-basa pa.
Yan lang, mga basic lang na ginagawa sa mga nalubog sa baha. Huwag nyo na muna ipa-overhaul. Gawa ng ganun din naman yan eh. Basta yan na flashing, ayos na yan. Oh. Yan, dito muna ito baklasin yan. Yan. Patayo lang para... Ayun oh. May tubig pa sa uh, air duct. Sa rubber duct niya, sa air filter. Oh, tubig ang laman ng karburador. Oh, ayos. Tubig. Ayos tubig. Okay, linis-linis lang yan. Oh, spark plug. Tanggal ito, spark plug. So, yun. Basang-basa yung air filter. Oh, okay. Oh, basa. Padyakan mo. Oh. Ayos. <laughs> Okay. Okay. Oh. Kaya takpan mo na hindi na sablik. Lagyan mo lang gasolina. Kuha kang gasolina.
Suka yung ano eh, tambutso eh.
Suka. Ay, yun, tambutso. Tanggalin mo muna ito eh. Tanggalin mo. Dami, dami laman. Tambutso. Ah, oo, oh, na. Ano? Pinadyakan mo pa. Ah, tumalsik na sa akin. Oo, oh, puno. Okay. Yan, tambutso. Ataktak. Oh, isa pa sa tatanggalin, tambutso. Puno rin.
Ano ba yan? Pinili.
So, yun, tanggal lang ang tambutso. Puno pa rin ang tambutso, mga boss. Kasi lunod na lunod nga. Taktak mo. Kabila. Puno ng ano yan eh. Dito. O, yan na. Um, hindi, sabit mo na lang.
Nalabas.
Dito na eh. Oo. Dami.
Eh, tadyak-tadyakan mo lang ito. Eh. Kumuha ka ng... Lagyan mo dyan. Lagyan mo ng gasolina para... No! Eh, takpan mo lang para hindi sumablik. Eh, tadyak-tadyak lang. Ayos na yan.
Hindi ang bubutas. Kaya nga original eh.
Eh, lagyan pa ng ano. Gasolina.
Ano dito dito? Hindi ah. Tanggal kuma naman to.
O, takpi. Ganyan lang. Ayan, ang purpose niya para umandar mamaya. Ayan na.
Ano alay?
Okay. Ayan na. Ano na lang, yung tangki. Ito, patuloyin mo kung merong tubig yung tangki. Oh, aalisakan. Ah, wala, hindi pinasok yung tangki. Ayos. Hindi, basta yun lang. Change oil. Ang ilalagay mo muna ay diesel. May pina... Pabili tayo ng diesel. Bili tayo ng diesel mga boss. Nalinis na yung carburetor, spark plug. Sali na ng diesel. Wala, isang litro lang.
Eh, tama na. Ano, tama na?
Kaya siya. Pandarin mo.
Ano, wala kang karburador.
Pagka-andar niya, tanggal uli. Tapos flashing uli. Ayun, paulit-ulit lang hanggang sa maubos yung tatlong litro. Tapos sa anyo salina ng langis. Ayos na yan.